Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer from Agdao. Agdao, Sultan Kudarat State University o Polytechnic.
<laughs> Taga sobra ko daw.
So ayan mga kalugit, ayan oh, grabe kayong kuko ni Madam. Ay ni Sir D I. So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Dicams Mintal, Davao City Street mga kalugit sa Guardhouse. Ang isang salon natin mga kalugit sa Phase one, Block fifty-eight, Lot thirty-eight. Malapit lang yan mga kalugit sa Guardhouse. R- Gikan kayo sa um, ano mga kalugit sa Guardhouse. Uh, right side kayo mga kalugit na may car washan. Makita ka mo salon nga to, story nga balay nga may blue.
Pero kabisado.
Ako ana siya.
Si ma'am, yung nagpa-makeup kanina, mahirap yung kuwan niya pag hindi mo na siya kabisado.
Oh.
So, si ma'am kanina nagpa-makeup.
Siya kay kita dai.
Pag first time mo siya make-upan, parang hindi siya.
<laughs> Siya kay ate dai.
Pero kung kabisado mo na siya,
Dito na yun dati.
Dar na ang bato.
Nabutan mo siya, ma'am?
hindi na nagpa-makeup.
First time mo siya nakita?
Hindi, nung nakaraan, nagpadikit, nagpadikit siya kay Steph.
Hindi ko siya mukhang nagpa-makeup eh.
Wala pa ako.
Mark dyan Kaya alam mo na agad yun.
Manda ka pagpabalik-balik sir.
Oo, yung
<coughs> Damo lupa sir oy.
Yeah.
Dato guro ka sir ay.
Wala pa na kalupaan ni sir sa Agdao. Sabi kasi nga si sir no.
Saba dai ay limpi ano ba da sa kubok ni madam. Saba kay ka baba, trespassing kay ka.
Ah, tres madre dai.
No sir no trespassing ka ayo sige sali-sali di sa amon nga conversation diri duway ka kabalo nga lahi amon ginaistoryahan diri.
Di wala ta viewers karon eh. Amo ko. Aw ah. Dapat di sa kasagingan day.
Lahi imong balay dira, lahi pud ako adi.
Alay di ay. Ang sa ako ano katakunan day no.
<laughs> Kusog-kusog ang tubig ba dito gaagos dai sa may sin.
Ang tanong, sino magbayad? Ang amo bulaman susad.
Kamo eh.
Nag-awas naman?
Leak.
Mhm, natik na po ni siya ba?
Eh pakita god love isend sa G C god, gi-off ko na dito. Pakita god sa ilaha god.
Ano yun?
Isend sa group chat batong leak god nga galibot.
Kanina pa.
Nga hindi siya
Kanina morning pa.
Sorry lang kay busy pa ako sa akong trabaho.
Ay,
Ano? Kita.
unsa gani pangalan ni kuan ni
Ah.
ni Pastor Heaven?
Ah.
Pastor Heaven.
Kinoriano, Koreano sila, di kayo makakuan.
Ano ko kakuan dili na lang si Pagsiga.
Ano?
Kana ko nakita.
Ay,
sa picture imong kuko normal lang ba. Pero pag ano na di ay grabe.
Hindi, dili paglabay din eh.
Ang sa sabi mo ang normal nga kuko kay hindi nga to ang kuha. Kay di ba magdugo.
Mm.
Ara kay ano jud siya, maga jud siya nga ano.
Day Friday man sa ano, day holiday man sa twenty-nine, day.
Day, hindi oh, hindi day.
Holiday na po ba sa inyo?
Ipasa ko na sa imo ang details, day.
twenty-five?
Araw ng kagitingan siguro to.
twenty-five.
Ano ba?
Ha, Sabado, Domingo, mangyapon Domingo na lang kauli, day kay
Naa naman ko diri, day. Ay na nga that time.
Ah, gi-mention ko ni Gikon ni sir. Gi-mention ko ni Cyril. Okay, lagi siya. Hi, ma'am.
Kita ba ito?
Ah, kita mo. Share na ko.
<laughs> Balik-balik yung tanda.
Hmm, daghan nag-comment. Parang full video ano. Daghang nangita sa full video.
Hmm?
Daghang nangita sa full video.
Wala dahil full video.
Followers, followers mo rin siya ni Cyril.
babae na. Taga-Kalinan.
Dili.
Taga Tagum.
Balik.
Ah.
Daghang nangita full video.
Wala ito full video.
La.
Murag i-cut na to.
Intro pa lang to.
Nanay nag-comment oh.
one point three K na reaction. Wow, galing.
Ah, ganun. Nag-comment oh, full video daw. <laughs>
Reaction na one point three?
Hmm, galing.
As in?
Oh, wala pa yung one hour ah.
Pila ra ka minutes. Hmm? Daghan na pud comment.
Kita mo yun sa Water District na rin.
Nabitin ako sa iyo, Lods. Dali, magitin. <laughs> Magitin na na daw kay mag-welcome ko. Daghan nag-comment.
Ay, dawin din naman.
Hmm? Ayan.
Ano na, kukuha ko, dikit kayo sa unod.
Hmm. Kailangan gani dapat sa ka magkuhan.
Day.
Ako bala ang wala sa ito. Nanumduman ka.
Anong procedure pag-apply ng business permit?
Mm?
Kasi dyan sa tabi-unahan namin, nahirapan daw sila mag-apply kasi hindi daw ma-approve sa planning. Kasi hindi daw ito business ay commercial center. Nasa ano tayo, residential. Pag-apply mo, ma- ano ang requirements sa'yo?
Matagal naman kasi kumader, ten years.
Ah, noon, no?
Madali lang siya. Oo, mura lang.
Pero dumaan pa kayo sa barangay.
May bookkeeper ko.
Ah, ah, nagbayad ka na lang.
Mm.
Magkano usually ang mabayaran dyan?
Depende, mader.
Hmm, problema ako ba? Hindi ko alam kung anong gawin.
Pag-bookkeeper ka da.
Ano, mag-hire na lang ng bookkeeper. Siya na ang bahala. Pero kay pera-pera naman din daw ngayon.
Mm. Correct.
Tagay gani ko dai be. Pagputi dai kay sakit na ako. Dami
Hindi pa kami sinisita kay three months pa lang man. Tapos magkano ang ano mo sa bookkeeper mo? Para makakuha ko ng idea. Monthly ba yan? Bayaran siya or ano?
Mm?
Monthly?
Annual. Ay, every first quarter, second quarter.
Ah, quarterly.
Mm-mm. Way labot every year.
Hmm. Depende sa klase ng business ang charge nila.
Mm.
Pero kay ba't sila hindi magbayad? Dalawa yata meron si dito sa unahan lang ninyo, oh.
Baka wala pang B I R da. Pero sa wala pa silang permit.
Baka. O hindi, minsan din depende.
Wala ka renew, ana.
Oh, yun din.
Pag wala ka register man talaga yung ano.
O hindi talaga siya nagbayad ng
Kawawang tawboy na sila eh.
Pero nakakalusot pa rin sila, nag-operate pa din.
Okay, ako ilang arkila ko dala.
Tapos merong isa dito, sa unahan lang din, nakita ko rin. Ewan ko kung ano yan, grocery or
One year antos kuha yun.
So mga kalugit, tapos na mga kalugit. So, grabe kay ang kuko ni sir. Mm. So mga kalugit, lagyan na natin ng magic sarap ang kuko ni sir. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan ni like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Ayan mga kalugit, like and share uh, mga kalugit para always kayo updated sa aking vlog. At punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Comes Mintal, Davao City. Thank you so much.